Grabe oy, ang papangit pala ng mga celebrities ng Korea.
Na.
Number one talaga ang Korea pagdating sa pagpapaopera. Siyempre, mga celebrities, mga artista, maraming pera, kayang-kaya magpa-opera at itago ang kanilang mga mapapangit na muka. Ang laki ng ginanda. Napakagaling naman talaga ng pag-oopera sa Korea. Kaya siguro dinadayo ito ng mga iba't ibang bansa. Kagaya na lamang ng mga taga-Japan, taga-Pilipinas na dumadayo pa papuntang Korea para lang magpa-opera ng kanilang mukha. At syempre, hindi lang sa Japan o Pilipinas, ng mga iba't ibang bansa.
A. Sa.
Sikat na sikat talaga ang bansang Korea pagdating sa plastic surgery.
Na.
Napakagaling naman, nakakahanga. Parang ibang tao.
O.
Makikita niyo naman sa before and after.
Ter.
Meron pang mas malala ang muka. Lahat napapaganda nila. Kahit nga sa height, kung maliit ka at gusto mo maging matangkad na para ka model, pwede rin nilang operahan yun.
Kut. Del.
Nakakatakot. Ang lalakas din ng loob ng mga nagpapa-opera. Kagaya na lamang ng celebrity na ito, ibang-iba ang mukha niya dati.
Ti.
Ang pangit. Pero ngayon, napakaganda na.